So yun guys, mga lodi, ayan, at uh, nandito na tayo sa M O A. At yun, at uh, ito talaga yung uh, pinunta ko para lang uh, magkaroon ng uh, kaunting uh, video dito at uh, kaunting trivia dito sa kanilang uh, bagong uh, park, no? Tara, ikutin natin to mga lodi. Yun. So dito, ayan, meron namang uh, kahit mainit, pwede kayong magpahinga, pwede kayong magpahangin, ha? Si Sir, oh, inaantok na, oh. Yun. So napanood ko lang din ito sa isang vlogger, ano, at uh, sabi ko nga ay uh, pagdating ng linggo, ah, uh, ako naman ang iikot. Ayan. At uh, binisita talaga natin at sinadya natin to. Maaga tayo naggayak para dito, ano. So ito, ayan, yung uh, may mga entrance. Ayan, at uh, may mga silungan naman. So ngayon kasi mga lodi, mainit pa, ano. Yan, uh, perfect siguro ito dito kapag uh, gabi po. Uh, at mas maganda siguro dito pag pa gabi kasi nga po ay uh, hindi na mainit, tapos may meron na mga ilaw. Ayan, oh. Tsaka mayroon pa silang uh, kaunting papauntin mga lodi. Yan, oh. Yan, wow, ang ganda. Tsaka dito naman po, tanaw na tanaw nyo yung uh, karagatan ng ating uh, Dolomite. Ayan, oh, yung uh, reclamation ng ating uh, uh, bago nating reclamation na yan. At uh, mayroon pang uh, Ferris wheel. Yun, oh. May Ferris wheel po dito, oh. Yun, at saka yan, yung uh, tinatambakan ng mga buhangin mga lodi, ano. Ayan, malawak na rin. At saka yung mga barko na yan, uh, may mga kargang uh, buhangin yan. Hmm. Yun, so dito sa taas, uh, mayroong uh, under construction pa, pero siguro ay uh, baka umaabot yan sa December mga lodi. So tamang-tama po yan at mag-enjoy po ang inyong mga kids at hindi lang po yung mga bata ang mag-enjoy, pati po tayo sigurado mag-enjoy po kayo dito. Yan. Mas maganda po siguro at nare-recommenda po sa inyo, mas maganda po rito magpunta mga gabi, mga bandang alas sais, yung pag uh, dilim ng uh, ating uh, uh, araw, ano, yung paglalubog, ano. Yan, oh. Yan, yung uh, ito, ito, ito.
Ah, mayroon pa yan sa taas, kaya lang ah, ngayon pa isarado pa siya. Pero soon baka inaayos na rin yan, ano. Mabubuksan yan, baka makakahabol ng ah, December. So iikot-ikot ko lang kayo dito mga lodi kasi ah, medyo mainit, ano. At ah, time check is uh, ten A M. Yun. Pero maganda naman kasi pagkapasok nyo dito sa loob, ayan, may malamig naman na lugar dyan. Ayan, ito, yan, sa loob na yan. Mm. Yan. So sa mga hindi pa po nakakapunta rito, yon, at uh, dayuhin nyo na po rito. At pagdating nyo po sa bus stop, sa pagbaba nyo, itanong nyo na lang po sa mga guard doon kung saan po papunta yung uh, Sky Garden. Yan, at uh, ituturo po ninyo, ituturo po nila kayo sa inyong uh, pupuntahan. Yan, oh. At saka ang dami namamasyal. Ano, siguro may mga vlogger na rin akong mga kasama dito. Ah, sina madam, ayan oh, nagpi-picture-picture. Sa ngayon kasi po mga mainit pa po masyado talaga kasi nga po ay uh, patanghali na, ano. Siguro kung uh, kaya lang hindi rin yata binubuksan to kapag ka hindi uh, oras ng uh, open ng uh, M O A, no. Kaya muli po ay sisilip ko kayo dito sa tanawin nila, no. Yon. Ayan, oh. At yun naman po, kung gusto naman po kayo sa may uh, pagbaba ng uh, Roxas Boulevard, ayan. Ayan, oh. Ayan po ay uh, dulo na ng Parañaque yan, yung mga ano na yan, yung may mga pa, ano doon, Sapra, yun, oh. Kitang-kita po yung dagat at napakaganda, napakalinis at napakaganda, no, ng uh, simoy ng hangin dahil hindi siya masyadong malakas ngayon. Kasi yung ha, habagat po ay uh, ang hangin po ay parang habagat, ano. Hindi ko alam kung anong uh, hangin ang mayroon dito kasi nga po ay nandito tayo sa Maynila. Pero kung nasa Bataan po tayo ay, ay uh, siguro ito po ay uh, salatan ang tawag sa amin. So, may uh, ayun, may nakita pa tayong uh, palipad na ano, padaong na eroplano, ano. Yan. So maganda po rito, mas maganda siguro dito pagkagabi. Kaya yan, sa kabila po mayroon din na pasyalan, yan, pwede rin kayo mag-ikot-ikot diyan. Yon. Yan, oh. Hmm. Ito maganda yan sa gabi. Kaya lang ngayon may uh, araw tayo kasi uh, ngayon lang tayo nagkaroon ng uh, pagkakataon na makapaggala. So talagang uh, inikot ko pa yung lugar dito kasi nga uh, nakita ko lang to, napanood ko lang din sa ating uh, kapwa na vlogger. Yon. So napakaganda po rito. Yan, perfect po para sa inyong uh, pamamasyal. Ayan oh, meron pa silang uh, hindi ko alam, makabalot yan. Yan. Ah, struggle pa siguro ay uh, ito ay uh, salamin. O hindi natin alam mga lodi. Ah, sa ngayon po ay uh, hindi pa masyadong uh, operation nito pero pwedeng pwede na po kayong magpunta rito mga lodi. Yan. Ang dami na rin po mga bata rito.
Yan, at saka mayroon na rin silang pal- sariling uh, palikuran, no. Ito, ito, yung uh, dilaw na to. Yan, may palikuran, may pambabae, panlalaki. Tapos mayroon din na P W D. Yan. So sana po ay hindi tayo makopyright dahil mayroon na music, ano. Ah, yan. Yan po, oh. Napakaganda po ng uh, lugar dito. At yun, overlooking po. Tanaw na tanaw nyo yung uh, buong uh, paligid ng uh, dagat. Siguro mas maganda kapag uh, medyo gabi talaga. Nirekomenda ko po sa inyo na gabi po kayo pumunta dito para po uh, talagang uh, malamig at saka hindi masyadong mainit. Tapos dito naman, meron naman silang uh, kiddie pool. Ayan oh. Kiddie pool. Pwede kayo mag-swimming pool dyan. <laughs> Mayroon na parang taga-baitang na. Ito, palaruan po. Ayan, dito may palaruan sila rito. Ayan oh. Ayan oh, mayroon pa ibang uh, lahi oh. Ayan oh. Ayan, hmm, tuwan-tuwa din. Kaya po yung mga bata nyo at mga junakits nyo rito ay uh, sigurado nga mag-enjoy. Ayan. Libre lang po ito, wala pong bayad. Ay tadyang talagang uh, inano na yun, oh, si Manong oh. Ah. Narati si Kuya. Oh, si Kuya kasama niya yung kanyang uh, di ko alam kung anak ba o apo oh. O, anak yata. <laughs> Dalawa silang nag-siso-siso, ano. Yan oh. Yan.